Malugod na pagbati sa lahat. Ang una nating tatalakayin ay kung sino ang tunay na unang pangulo ng mahal nating bansang Pilipinas. Sino na ba talaga ang unang pangulo ng Pilipinas? Si Andres Bonifacio na itinuturing ng ilang mananalaysay bilang unang pangulo ng Pilipinas. Siya ang ikatlong kataas-taasang pangulo ng Katipunan Secret Society. Ang kataas-taasang konseho nito, sa pangunguna ng kataas-taasang pangulo, ay nag-ugnay sa mga konseho ng probinsya at distrito. Nang ang Katipunan ay pumasok sa lantad na pag-aalsa noong Agosto isang libo walong daan at siyamnapu't anim ang hiyaw ng Balintawak. Binago ito ni Bonifacio bilang isang rebolusyonaryong pamahalaan, kasama niya bilang pangulo. Habang nananatili ang terminong Katipunan, ang pamahalaan ni Bonifacio ay kilala rin bilang Republika ng Tagalog, Republika ng Katagalugan. Bagaman ang salitang Tagalog ay tumutukoy sa isang partikular na etnisidad, ginamit ito ni Bonifacio upang tukuyin ang lahat ng mga katutubo sa Pilipinas sa halip na Filipino na may kolonyal na pinagmulan. Ang ilang mga mananalaysay ay naninindigan na ang pagsasama kay Bonifacio bilang isang dating Pangulo ay nagpapahiwatig na dapat ding isama sina Macario Sakay at Miguel Malvar y Carpio. Ipinagpatuloy ni Miguel Malvar y Carpio ang pamumuno ni Emilio Aguinaldo sa Unang Republika ng Pilipinas matapos mahuli si Aguinaldo noong isang libo siyam na daan at dalawa. Muling binuhay ni Macario Sakay ang Republika ng Tagalog noong isang libo siyam na daan at dalawa bilang pagpapatuloy ng Katipunan ni Bonifacio. Pareho silang itinuturing ng ilang mga iskolar bilang hindi opisyal na mga pangulo. Kasama ni Bonifacio, si Malvar at Sakay ay hindi kinikilala bilang mga pangulo ng gobyerno ng Pilipinas. Si Emilio Aguinaldo ay opisyal na kinikilala bilang unang pangulo ng Pilipinas. Si Andres Bonifacio, isang founding member ng Katipunan at kalaunan ay ang pinakamataas na pinuno nito Supremo, ay nagsulong ng paggamit ng Katagalugan para sa bansang Pilipinas. Ang terminong I-Filipino ay nakalaan noon para sa mga Kastila na ipinanganak sa mga isla. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa Filipino at Filipinas na may kolonyal na ugat, Si Bonifacio at ang kanyang mga kasamahan ay naghangad na bumuo ng isang pambansang pagkakakilanlan. Noong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, sumiklab ang Rebolusyong Pilipino matapos matuklasan ng mga otoridad ang Katipunan. Bago ang pagsiklab ng labanan, ang Katipunan ay naging isang bukas na rebolusyonaryong pamahalaan. Ayon sa maraming manunulat, ang Katipunan ay nagsilbing anino ng pamahalaan. Naimpluwensyahan ng Freemasonry, ang Katipunan na may sariling batas, bureaucratic structure at elective leadership para sa bawat lalawigan na kinasasangkutan nito. Ang kataas-taasang konseho ay nag-ugnay ng mga konsehong panlalawigan na namamahala sa administrasyon ng publiko at mga gawaing militar sa antas ng supramunisipal o mala, probinsya at mga lokal na konseho na namamahala sa mga gawain sa antas ng distrito o baryo. Palibhasa'y orihinal na nabuo bilang isang lihim na lipunan. Ang Katipunan ay nagpasailalim sa mga miyembro nito sa pamamagitan ng initiation rites. Katulad ng Freemasonry, ang pagsapi sa organisasyon ay sa simula ay bukas lamang para sa mga lalaki. Gayunpaman sa kalaunan ay tinanggap ang mga babae. Ang Katipunan ay nagkaroon ng panandaliang publikasyon, ang Kalayaan Lit. Kalayaan, na nakita lamang ang paglilimbag noong Marso isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Sa panahon ng pag-iral nito, umunlad ang mga rebolusyonaryong mithiin at akda. At ang panitikang Filipino ay pinalawak ng ilan sa mga kilalang miyembro nito. Ang mga umiiral na dokumento ay nagmumungkahi na ang Katipunan ay nagplano para sa isang armadong rebolusyon mula noong ito ay itinatag. At sa una ay humingi ng suporta mula sa mga intelektual na Pilipino. Sa isang ganoong pangyayari, nagplano si Bonifacio na iligtas ang ipinatapon na si Rizal sa Dapitan kapalit ng kanyang suporta sa rebolusyon na tinanggihan ni Rizal. Ang isang pagtatangka na kumuha ng mga baril mula sa isang bumibisitang barkong pandigma ng Hapon. Noong Mayo isang libo walong daan at siyamnapu't anim ay nabigo na makakuha ng mag-armas. Noong Agosto ng taong iyon, natuklasan ng mga otoridad ng Espanya sa Maynila ang organisasyon. Pagkaraan ng mga araw, ang Katipunan, sa pamumuno ni Bonifacio, ay hayagang nagdeklara ng digmaan sa pamahalaang Espanyol, na nagsimula ng tatlong taong mahabang rebolusyon. Dito po nagtatapos ang ating video sa ngayon. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na video, malaking tulong po na kayo ay mag-subscribe sa bago naming channel.
Makakaasa kayong marami kayong matutunan sa kasaysayan ng Pilipinas at mga Filipinong may pamana sa pag-unlad at paggawa ng mga batas sa Pilipinas. Kung may natutunan ka ngayon, paki-like ang video at share. Hanggang sa susunod. Ako po si Ramon Gomez.